Bagamat mahaba na ang batuhan ng Senado at Kongreso sa isyu ng pagdinig sa impeachment laban kay Vice President Sara Duterte, naniniwala ang ilang lider ng Kamara na hindi pa rin nangangailangan ng opinyon mula sa Korte Suprema. Ang ugat ng sagutan sa pagitan ng Kongreso at Senado ay dahil sa patuloy na paggigiit ng Kongreso na dapat ay umupo ng Senado bilang impeachment court bilang bahagi ng pagtupad sa kanilang constitutional mandate. Giit naman ng liderato ng Senado na hindi maaari mag-convene ng Senado bilang impeachment court dahil malalabag naman nila ang legislative proceedings. Maging ang iba't ibang sektor ay nanawagan na rin na magsagawa ng special session ng Senado at maging kay President Ferdinand Marcos Jr. upang maumpisa na ang impeachment trial. Ayon kay Deputy Majority Leader Jude Acidre, sa ngayon ay hindi pa naman kailangan ng opinyon ng Korte Suprema upang mapanatili ang independence ng co-equal body. Subalit, paalala nito na sa mga elected officials na hindi tumutupad o gumaganap sa kanilang mandato na itinakda ng konstitusyon ay hindi malaya o may pananagutan din sa ilalim ng batas. Felix Tambongko, The Observer News.